Nakakatuwa itong probinsya. Gustong-gusto, hindi naman kaya. Yan ang nakakatuwa sa lalawigan natin. Gustong-gustong makamtan ang Cabanatuan. Kaya nga ako nagsayaw ng apat eh. Apat na po sila. Governor na po. Vice Governor pa po. Congressman pa ho ba? Gusto pa nyo? Yung pong mayor, gusto pa rin po nila. Eh, hindi naman po kaya sila mapaghangad. Hmm. Ganon din sa ibang bayan ng third district. Eh, tatlo sila eh. Paano naman ho yun? Tatlo na. Hmm. Tatlo. Sus Maria Joseph. Mahiyahiya naman tayo. Tatlo. Kami nga nagbawas eh. Para nga pakita sa tao na hindi kami uh, mapaghangad sa posisyon. Kaya ngayon, sa ginawa nilang tira na yung lalawigan natin, eh, kinawawa nila. Yung third district ang ang pagbigyan ng mga bigas, mga cherry bag, cherry bag, kung ano-ano, para makakuha ng boto, nanira ng nanira ng kapwa-tao. Hindi makita yung, sabi ko nga, tatanggalin ko pa yung salamin ko, hindi makita yung sariling, ano tawag mo ron, Arnold? Yung sariling muta, sa mata.
Muta.
Eh, hindi makita yung sariling muta sa mata. Eh, kaya sabi lang naman natin yung totoo. Eh, bakit uh, palalampasin ko pa yung pagkakataon sa two thousand twenty-eight? Kung, kung talagang ikaw ay nakatakda, nakapanahon, ikaw ay sawa na sa'yo. Yung na, kitang-kita rin ni, kita mo si Governor Oyie, hindi man lang natuto. Nung si Manalo, wala naman siyang ganyang kapangyarihan, wala siyang ganyang kayamanan. Yung anak ko, tiyan mo, magpupunta sa birthday, ang kasama isang pulis, isang driver, may pang pakanin. Dahil turo ko yun eh. Eh sila naman, San Malmal.
Walang pagpapakumbaba eh. Eh, yumaman ka na nga dahil dyan sa quarry na yan. Nasuspindi ka na dahil sa quarry na yan. Dalawang daan at limang kaso ang sinasabi ng ombudsman. Pagkatapos may nangyari sa Court of Appeals. Hindi naman ako nagsisinungaling eh. Hindi ako pwedeng ihabla rito eh. Dahil kasi totoo yun eh. Oh. Walang limang oras nakakuha ka ng restraining order. Sabi ka, hanga-hanga. Hindi dapat hangaan ng bata yan eh. Dahil yung mga bata, dapat matuto sila ng values. Eh kung ang gagawin nila, ang values ng bata, eh sobrang, sobrang hindi ayos. Eh, mapapariwara yung mga anak natin. At yan ang ayaw na ayaw ko. Ayaw na ayaw ko na pinagkakagalit mo yung magkakamag-anak. Yun ang ugali, divide and rule. Kaya dapat talaga, labanan na. Para pagka nilabanan na, one time na lang, nagkita-kita na. Ah, ang apila ko naman, doon sa mga ah, nariyan sa distrito, alam naman po niyo kung ano ang katotohanan. Alam ng mga Violago, Villena, kung paano ang pakisama niyan. Alam nung nila Kong Emeng kung paano makisama yan, nila dating Congressman Antonino, nila dating Congressman uh, Maricel, na nakasama ni Ria. Alam naman eh. Alam naman lahat kung paano. Alam rin naman nila Congresswoman Suansing kung paano makisama yan. Masyado rin na dapat magbigay, matutong, matuto lang eh, okay na eh. Bigyan magbigay halaga lang sa kapwa-tao eh, ayos na eh. Eh, ang hirap eh. Masyado pala galit sa akin. Gustong-gusto pala akong galatiin. Eh, alam mo, oy, bata ka pa. Sana, magbago ka pa. Dahil sa katotohanan, hindi lahat, hindi habang buhay, bibigay sa'yo ng Panginoon yung kapangyarihan. The Roman Empire fell. The British Empire fell. The Japanese Empire fell. Be, lahat ng naging empire, the French Empire under Napoleon Bonaparte fell.
Nako. Kung ang nasa isip mo, you will be there forever. Hindi to yun. Kaya kung narinig si Sydney, eh, kaya lang hindi niya kayang kantahin yun. Fame. I will not, <laughs> I will burn like a flame. Maganda yung kanta na yun eh. Fame.
Pupunta lang.
Eh, pakita mo nga yung tunog na yun. Fame.
Fame, France.
Eh, ito na, eh, sinasabi na nung district, uh, uh, District two. Hindi ko na babanggitin, mga, ano to eh, malalaking tao ron. Ang sinasabi raw, paumanhin at covered court lang ang naipagawa nila. Ha, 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 ha. I spat out my water. Sabi naman nun sa laughing at what you said, Mayor Jay. Oh. Eh, sobra eh. Wala naman talagang naipagawa. Kaya kokopyahin pa tayo. Sasabihin ni may naipagawa. Eh, ang nasa likod eh, puro covered court. Eskwelahan para sa bata. Maawa ka. Kaya nga sabi ko sa mga magulang ng mga bata nun, sinisiraan niyo ako, nag-aaral yung mga apo niyo, anak niyo sa eskwelahan pinagawa ko. Baliwala sa akin. Hindi masama loob ko. Nagpakumbaba ako sa taong bayan. Sinisiraan niyo ako. Daan kayo ng daan sa mga kalsada kong ginawa. Wala akong sinabi. Hmm. Sasabihin nila, hindi nakasama Cabanatuan sa Nueva Ecija. Ba hindi. Number one, lahat ng mga kalye yung pinagawa natin, walang toll gate. Pwede tayong naglagay ng toll gate. Pangalawa, nung mag-COVID, tayo, si Doctor Gio, ay nagbakuna ng one million eighty thousand tao, samantalang three hundred twenty-seven thousand three hundred twenty-five lang, kasama ang batang hindi kailangan bakunahan ang populasyon ng Cabanatuan nung magka-COVID noong two thousand twenty. Katatapos lang ng census. Aba, Yung isang milyon at walumpun libong tao sa S M, sa S N R, sa Walter Mart, sa City Hall, ang nagbakuna niyan, ang Cabanatuan, meron ba kaming pinagmalaki? Wala naman kami sinabi. Kaya nga dapat talaga ngayon, the modern way is like para kang nagti-T V ad. The first three to ten seconds, nakuha mo na dapat yung, yung tao para panoorin yung twenty seconds more. Dapat thirty seconds lang yung reel, yung F B, dapat ganun lang. Kasi doon mo makukuha yung tao. Pinipintasan habang gumagawa. Oh. <laughs> Pinipintasan habang gumagawa. Eh, ang daling pakita eh. Dumaan lang sila. Pagdaan nila, pinintasan, nag-interview. Hindi pinakita yung gumo-, gum-, gumagawa nung araw na yun. Oh. Eh, July thirteen din. It's the same time. Hmm. July eleven nga, nakita na. Nagpapagawa na tayo. Yun eh. Kaya dapat yung mga gumagawa ng mga, ah, mga bata na tumutulong sa atin, na gumagawa ng ating sa Facebook, eh kailangan ginagamit yung tak, oh, baby. Kaya nga, iniisip ko nga kung sino yung napanaginipan kong tatalsik eh. May limang malapit sa akin na patatalsikin daw ninyo. Tinanong ni Francis kanina umaga, si Ninyo ba?
<laughs>
Hindi. Si Attorney Edwin ba? Hindi rin. Si Attorney Villar ba? Matanda na kako yun. Nariyan pa ba? Nariyan pa ba?
Andito po si Francis. Si Attorney po, wala na po. Attorney Villar, wala na po.
Ay, sabi ko na nga ba eh. Sabi ko nga ba eh, si Attorney Edwin, nariyan pa.
Andito po, andito po, andito po.
Tinanong si Arnold ba? Hmm. Eh, ba't mo patatalsikin si Arnold? Eh, kita mo naman si Patrick. Parang patatalsikin si Patrick eh, yung magsasaka at saka yung pag-aalala sa mga kalsada, sila nila Raul Gonzales, nila Oro, eh, si Elmer Mateo, makikita mo yung Di, yung desilting, yung dredging, ng lahat ng waterway natin.
Kalsada. Chief Raul. Dredging.
Tuloy-tuloy. Kaya ang ganda-ganda ng patubig ng magsasaka ngayon. Kaya pagka umulan ng umulan, talagang pagka hindi na lang kaya ng mga sapa natin o waterway ng N I A, doon na lang natin, doon na lang talagang aahon yung tubig. Eh, pagka pinakita nga yung mga desilting dredging na yan, eh, eh kita mo nga yan, oh. Mario Joseph, ang haba niyan, baby. Hmm. Eh, sino nakikinabang? Di ba mga puno yan, Arnold, na pinagkaka, anuhan ng magsasaka? Hmm.
Opo, tsaka
Sa obrero, sa bak sa obrero, sa bakero, sa Cruz Roja, na ayaw sa atin ng kapitan ng Cruz Roja. Hmm. Isi, initsipwera ba sila? Hindi. Lahat ginagawa. Kulang pa nga eh. Dapat eh, walong mabilin yan eh.